Hup! Ah! Ah! Okay! Ah! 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 Natamaan ako. Ah! Ah! Ha! Ah! Wag!
Kay karon.
Wag, wala akong kasalanan.
Papaluson nimo.
Ha? Ah!
Ghost Hunter eighteen.
Busis talaga. So delikado tayo ngayon. Ang naguguluhan lang talaga ako kung bakit niya sinasabi na pinatay ko ang kanyang mama. Ako pa siguro yung napagbintangan. Nakikita ba kanya? Pakita ka, nasaan ka? Nasaan ka? Mag-usap tayo. Pag-usapan natin dyan. Ah, ayan. Pag-usap, pag-usapan natin dyan. Kanina pa ako nabulbulol. Ano ba yung nabubulbul, nabubulol? No. Nasaan yung mama mo?
Yan na, malayo.
Wow. Ang bilis mo ah. Marunong ka magtagulilong ah. Ikaw, ikaw yung sinasabi ng ano? Ng mama mo na may... Ikaw yung sinasabi mo ng mama mo, isa ka rin mandirigma? Nakausap kami ng ano, ng mama mo kanina. May tama siya ng sibat sa ano? Sa tiyan. Tumagos pa nga yun. Nakita mo?
Ikaw na pa na to.
Anong ako? Hindi ako. Niligtas ko lang nga yun eh.
Ano?
Oo, akin to. Akin tong purong na to. Ito yung binukot ko kanina.
Ah, di ko to.
Hindi talaga siya maniwala sa atin, ha? Saan ka? Pakita ka. Ha? Nagsasabi naman ako ng totoo. Pero siyempre, yun talaga yung ano, yun talaga yung realidad ngayon. Ang nagsasabi ng totoo, yun pang masama. Ang nagsasabi ng kasinungalingan, yun ang totoo, yun ang tama.
Na-experience ko na rin yun. Kahit sa itong, sa ganitong trabaho.
Kaila ko sa mga.
Wow, kilala niya ako.
Kaila ko sa kuha.
Na-experience ko na, ko na kasi yung mga taong marunong magpanggap na tama sila, yun pala ay kabulastugan lang. Tapos ako pa yung masisi. Ngayon, ito na naman, nagsasabi ako ng totoo, ako pa yung ano, ako pa yung sisisihin dito, ako pa yung tumutulong kanina. Pero okay lang yan, hindi niya alam siguro. Saan ka? Pakita ka. Tayo mga kan. Pakita ka. Delikado to, hindi na siya umimik. At may narinig tayo ng mga yapak ng puta. Pakita ka, mag-usap tayo. Uy! Goodness.
Kaya to.
Ano yung sabi mo na, no? Ano sabi mo? Ha? Di kita kilala. Hina, pinahanap ka ng ano, ng, ng ina mo. Pinahanap ka. Sina?
So, ang paghanap ni imo ang manggipatay.
Sabi ng ina mo.
Di ko mo to.
Di ko nga pinatay. Wala akong pinatay. Hindi, hindi, hindi ko inano yung ano mo. Yung ina mo, tinulungan ko yun. Yung sibat na nasa ano niya, may ibang naghagis, hindi ako. Niwala ka naman sa akin. Minsan lang ako nagsasabi ng totoo, ayaw mo pang maniwala. Hindi talaga siya mutuwa. Hoy, nako! Ah! Hindi, hindi ako ano sa'yo. Kasi pinahanap ka ng mama mo. Kaya... Hup! Ah! Ah! Nako, isa nga itong mandirigma. Huh? Baliwala lang ah. Tay, nasama tay. Iyan mo ko sa mama mo. Iyan mo ko sa mama mo.
Mama mo?
Hup! Pala ka! May dugo ka rin palang lobo, no? Pero nararamdaman ko na hindi ka, no? Na hindi ka masama.
Ikaw mo'y nagpa mangta sa kuha.
Huwag mo nga akong sisihin kasi tinulungan ko yung mama mo. Hindi nga akong gumawa dyan. Agay ka! Uy, naku. Hup! Naku! Ay, naku! Wow, wow. Hup! Ah! Ah! Agay! Ah! Ah! Huh! Ah! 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 Naku! Ah! Ah! Saan na yun? Ayaw talaga makinig. Saan yun? Oh! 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 Tara!
Hoy, antayin mo ako, mag-usap tayo. Pinasunod ako. Yun. Saan kaya dinala ang kanyang mama? Salamat na malaman niya na hindi na talaga ito maliligtas. Ako pala yung inano niya. Ako yung ginagawa. Wow! Hala! Bigla na lang nawala. Bigla na lang nawala mga kantero. Ako yung sinisisi niya. Nagsisisi ako kung bakit iniwan ko yung babae kanina. Dapat sana hindi ko na lang ininda yung nagpakita sa akin na lalaki na siya yung ano, siya yung naghagis ng sibat sa akin at yung mama niya nagsakripisyo para sa akin. Biglang nawala siya dito. Dito na yan kanina.
Ah, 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 ah.
Oh, oh, oh. Saan ka?
Kasunod ako patayon.
Huwag naman sana. Dalawa yung anak ko. Bata pa yung asawa ko, maganda pa. Tapos tatapusin mo lang ako sa walang kwenta.
Kabalo ko kung isa yung mga anak o asawa. Pero kay kaluoy, gipatay kong inahan.
Kilala mo yung asawa at anak ko? Sino ka ba?
Kasi pangutana.
Delikado to.
Traidor ka.
Traidor ako? Oh my goodness naman oh. Alam mo ba yung kung ano yung kalagayan ng ina mo? Hindi na yan makayang gamutin. Ginamot na namin yan kasama ng mga duwende. Hindi talaga. May lason yan. Saan mo dinala?
Bundok.
Bundok. Bundok nga dito. Makikita pa nga dun oh. Oh. Yun. Pakita ka nga. Pakita ka. La. La. Bigla lang nawala ang boses mga kantro. Huh?
Diba? Pero siya. Sundan natin. Kawawa kasi. Kawawa kasi kapag titirahin natin to, siya pa yung nabiktima. Siya pa yung nabiktima pa kanya. Ang kanyang ina. Tapos, wala pa. Nandito lang yun. Oh! So yung mga kanter, bigla na lang nawala. Hanggat kaya ko, hindi talaga ako susukol dito. Pero kung dihado na, sukol tayo dito. Kasi, alangan naman ibigay natin yung buhay, wala naman tayong kasalanan. Gusto nga natin mapabagong buhay sila, pero yun, pero ang pinagtataka ko kung bakit kilala niya ako at yung asawa at anak ko. Sino kaya ito? La, yung mga kanter. Saan ka? Nakakalamang ka na, muntikan ako kanina. Ah, muntikan ako kanina. Atsa pa yung dala mo. Ano nga yung sa Tagalog yung atsa? Napakadelikado niyan. La. Oh, saan ka? Delikado to. Porsigido talaga siyang makabawi sa akin. Ano? Anong isunod? Di ko, di ko ibibigay sa'yo. Buhay ko, sayang naman. Nag-iisa lang to. Sana kaya yun? Pakita ka nga. Ako pa yung pinahanap niya mga kanter. Napaka ano ito? Napaka... Balik tayo. Ah! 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 Natamaan ako. Ah! Ah! Ha! Ah! Wag!
Kay karon.
Wag, wala akong kasalanan.
Papaluson nimo.
Ha? Ah! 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 Ah!
Ah, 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 ay, ay, ah, ah, ah. Siba tayo. Ah, ah, ah. Nandun lang siya. Siba tayo. Ah, sugatan pa talaga ako. Ah, pero buti na lang kapag tagulilong ko, tapos sana ako. Ah, yan ako na lang muna. Gaya. Ah, dito lang muna ako. Ah, nandun pa siya banda. Bahala na yun siya. Buti nakapagtagulilong ako mga kanter. Ang importante ito, yung sugat ko. Agay. Ah, bubugkutan ko muna. Agay. Ah. Oh. Ah. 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 Naloko na. Ah. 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 Agay. Ah. Huh. Ah. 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 Gagamutin na muna natin ito pagsamantala. Ah. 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 Ika. Ah. Huh. Ah. Ah. Ha. Ha. Mm. Ang hapdi. Buti may hagunoy. Itong hagunoy ang gawin natin ano. Ah. Ha. Ah. Ha. Ika. Huh. Di. Ah. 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 Nadaplisan. Buti hindi talaga tala. Yung bang taroy ng taroy, nadaplisan siya. Okay. Okay. Huh. Magdako lang tayo. Buti nakapagtagulilong tayo. Yan. Ha. Ha. Ah. Ha. Ah, dito na natin sa kamaisan. Eh. Ah. Huh. Huh. Ang hapdi naman. Ah. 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 Yan.
Malas naman. Hindi tayo susukol pero natamaan tayo. Buti na lang. Impas tayo yung huling hapos talaga niya sa kanyang atsa. Ang ano ba yun? Palakol. Palakol ba yun? Impas tayo kung dito nakapagtagulilong agad. Pero hindi ako nakapag-ano kasi madalian. Nasa likuran lang niya ako. Buti hindi ako napansin kagad. Sumibat ako dito sa maisan. Siya naman ay... Ayan. Ah. Nandun pa yun siya. Nandun pa yung pagkain, hanap ako. Pero ito lang talaga tayo. Mag-ano lang muna tayo. Mag-antay lang muna tayo yun. Medyo humahap din na talaga siya. Ah. Eh. Ah. Humahap din na siya mga kanter. Sobrang sakit talaga. Ah. Paano na? Basta kay antayin na natin ng kaunti para safety tayo at hindi tayo magpadalos-dalos. Saan na kaya yun? Medyo okay na siguro to. Baka wala na yun doon.